Ayan po, at uh, tuloy pa rin po yung ating games. At uh, nag, uh, magsisimula na po itong games natin at uh, tuloy-tuloy lang po, panoorin niyo lang po itong buong video para po makatch up po ninyo yung atin pong uh, uh, tatapong mga salita dyan na wala po sa topic. Ayan po, at ayan po yung magiging uh, sagot ninyo. Sagot, pangalan, telephone number, dahil po uh, tatawagan ko po kayo para doon sa inyong mga load. Load po ang premyo nito at uh, later on, pag nakaipon po tayo ng marami, ay doon na po magrarapol tayo ng uh, five hundred thousand, one million, one point five million, two million at saka yung pong halaga ng kamuting dilaw. Ayan po. Pero dahil po dyan ay uh, gusto ko lamang pong ipaalam sa inyong lahat na siguro naman po hindi lingid sa inyong kaalaman na nagsimula na po yung People Power sa Davao at uh, napakarami na po yung mga yung mga nag-iipon-ipon ng mga tao, nagdagsa na po yung mga tao. At uh, maging kayo din po ay uh, kung malapit lang po kayo dyan sa parting Mindanao, Davao na yan, uh, lahat po kayo ay uh, sumali na po kasi nandyan na po at yun na po yung pagsisimula ng People Power natin. At uh, siguraduhin natin na talagang uh, hindi na makakabangon itong bangag na administration ito na puro mga tulisan ng mga pulis na ito, lalo na itong si uh, uh, Torre na ito na uh, hindi lamang po si Pastor Quiboloy ang hinahanap nito, maging yung mga kayamanan ni Pastor Quiboloy na nakabaon. Alam niyo na po kung ano yun, kung ano po mayroon ako, mas marami po ang uh, uh, nakabaon dyan na mga kayamanan ni Pastor Quiboloy, at yan po yung tinatarget nito si Torre na ito. At katunayan, uh, hindi lamang po heartbeat uh, Uh, machine yung dala nila, kundi ang totoo po nun ay gold uh, gold detector po. Yan. <clears throat> Kaya po, uh, ka, ka, kwan lang po yan, alibay lang po niyan si Pastor Quiboloy ang hinahanap talaga. Pero ang totoo yun po yung, yung mga kayamanan po na nandyan. At ayan po yung target talaga nila. So, anyway, at uh, may balita po tayo na na may mga nawala na po, mga ninakaw na po ng mga kagamitan dyan sa K O J C dahil dito sa kay Torre na ito. At uh, dapat ito, pilayan nyo na. At uh, para madala itong hayop na ito. Anyway, at uh, nagpo-form na rin daw po, ayon din sa ating nabalitaan, ay nagpo-form na rin po yung mga, yung mga tao na susugurin na po ang Malacanang. Ngayon po ay uh, talagang nakamonitor po ako dahil uh, Uh, sa, ngayon po ay uh, dineploy ko na, ay uh, pinaalis ko na po dito yung uh, tatlong truck dahil po kung matuloy po yung nandiyan pagsugod sa Malacanang, ay uh, in-instructionan ko na po yung mga tao ko na supplyan ng tubig itong mga pupunta dyan. Tubig po kasi nga, unang-una kaya tubig po ang pinapaprepare ko. Kung ilang libo po yung pinaprepare ko, yung sa twenty-five branches ko ng uh, water station ay uh, binigyan ko na po ng order na mag-prepare na sila ng mga tubig na dadalhin dyan. Kaya nga po tatlong truck po yung pinadala ko dyan at uh, nakaalis na po sila rito. Dahil nga po yung ating balita na kung saan po ay may, may magtitipon-tipon na rin, nasusugod na rin po dyan sa Malacanang. But uh, for the meantime ay uh, sabi ko nga po, tuloy lang po yung ating laro at uh, bagamat uh, yun naman po ay hindi naman uh, makakasagabal yon dahil uh, yun pong uh, babanggitin ko mamaya dito ay wala sa topic at yun po ang magiging sagot. At uh, pansamantala po ay uh, ipapanood ko lang po sa inyo yung mga nangyayari po sa Davao ngayon. Ayan. At uh, grabe na po ang uh, ang kadaming mga tao.
Yes, Brenda, oo, nakikita na natin dito at ito na nga ka Eric at uh, Ina, uh, patuloy ang ating panawagan. Humihingi tayo ng tulong, uh, ka Eric, sa ating uh, mga kasundaluhan dahil ito mga kapulisan, armadong armado at handang-handang uh, labanan itong mga inosenteng sibilyan, walang mga armas, hindi ito mga ano ka Eric ha, hindi ito mga rebelde, hindi ito mga N P A, ito mga K O J C missionary workers, mga peace-loving people po ito, naturuan po ito na magmahal sa bayan, magmahal sa mga salita ng Diyos, at magdasal ang kanilang uh, uh, weapon lamang, uh, ka Eric. Hindi sila nagpapakalat uh, ng gaas. Pero itong pulis, ang galing mag-trigger, partner uh, Eric at Ina, kung saan ginagalit yung mga tao sa halip.
Yes.
Ha? Itong pulis ng Pilipinas, ang dapat gawin nila taga uh, pamayapa. Sila ang uh, nagko-control sa kapayapaan, nagsisecure na maayos, organisado. Pero tignan mo, ito mga kapulisan, nag-i-intimidate mga kababayan, itong mga pulis dyan ngayon sa Davao City na pinangunahan ni Torre at Marbil na kanina na, Eric, na-monitor mo, may mga puti na kasama itong si Marbil, tama ba? At biniverify pa natin ito. Kung yan ba ay galing sa Amerika o F B I, ikaw ba, Brenda, na-monitor mo yan?
Wala. Pero ano yan ha?
Na, na, napaputol ang signal ni Brenda, Nena?
Napansin natin may pulis na kasama yung Amerikano eh. Tama ba?
Oo.
Di ba?
At ine- ine-escortan siya at uh, ito po yung nire-report na matagal ng uh,
Oo.
Ako.
uh, agam-agam natin na nandyan na nag-deploy ang Federal Bureau of Investigation ng uh, Estados Unidos sapagkat sila na nagdidirihi ng kompas sa operations ng gobyerno ni Marcos laban kay Pastor Quiboloy at sa Kingdom of Jesus Christ. At ito ngayon ay nagpapakita ng uh, malawakang pagbebenta ni
Imagine mo ay uh, yun po ang ating uh, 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 nabalitaan at uh, nakapag-report sa atin na marami na rin pong mga nawawalang mga gamit dyan sa uh, uh, K O J C compound na kung saan ay pinagnanakaw nitong si Torre nito. At uh, anyway, at uh, babalik po tayo dyan sa nagpo-form na rin po ng mga tao na susugod po dyan sa Malacanang na yan ay uh, kagaya po na sinabi ko ay uh, yun po mga dadalo, huwag po kayong gagastos ng kahit na sentabos pagdating sa inyong mga uh, inumin or whatever, dahil po mayroon na po akong pinadala dyan na mga tao ko at uh, magmomonitor po ng kalagayan kung ano man po yung mangyayari sa mga pagtitipon-tipon ng mga taong dyan. At kagaya kanina, nang sasabi ko lang po, ay uh, lahat po ng uh, water station ko sa twenty-five na water station ko, ayaw ko na pong banggitin kung ano-ano pong mga water station ito na twenty-five uh, branches po yan ng water station ko ay inorderan ko na po na mag-ready uh, sila ng mga bottled water para kung sakasakalit uh, kailangan nila, sigurado, sigurado naman kailangan yan, ay uh, yan po ay masusuplayan nitong ating uh, uh, pina, pina-prepare na mga tubig nito para po hindi kayo mauhaw, hindi kayo ma-dehydrate kung halimbawa, at wala na po itong uh, wala na pong uwian yan. At uh, sabi ko nga po, susunod po ako dyan. E, pinauna ko lang po yung mga tao ko, susunod po ako dyan. Dahil uh, siyempre itong kalagayan kong ganito na matanda na nga ako, ay uh, limitado na po yung kwan ko, uh, yung galaw ko, pero may mga tao po ako na pwede pong gumawa ng dapat kong gawain, and in-instructionan ko na po lahat yan, mga tao ko na yan, kung ano ang kanilang mga gagawin. Lalong higit po dito ang uh, uh, sinabi ko sa kanila na huwag pababayaan yung mga tao na magdadalo uh, dyan sa pagtitipon-tipon na yan. Hanggang sa wakas po yan ay paninindigan po natin itong ating commitment na tayo po lahat yan ang magsusupply. Hindi ko na po pakakahabaan masyado itong sinasabi ko dahil uh, alam nyo naman at uh, uh, mahilig manggorgor itong animal na administration ito. Kaya ang sinasabi ko rito, kung gusto lang talaga nila ng patayan, bakit yan pa K O J C? Ako na lang ang hamunin nyo, ako na lang ang tapatan ninyo, diyan tayo sa Luneta. Yun ang lagi ko sinasabi. Anyway, panoorin po natin ito.
Marcos sa integridad at soberanya ng ating teritoryo at bansa, na kung saan pati ang mga lokal na mga kaso at mga kalagayan sa ating
Para sa mga taga-suporta. Magibain yung mga dingding.
Join now, Senator Bato de la Rosa, dito sa pagtitipon at pag-aasa ng taong bayan.
Yan po.
At uh, nananawagan po tayo sa lahat ng mga barangay officials in Davao City. Nananawagan po tayo sa mga estudyante, kabataan, simbahan, at iba pa po na nasa Davao ngayon. I-protect po natin ang mga mamamayan, i-protect po natin ang kababayan natin Kingdom of Jesus Christ, i-protect po natin ang mga sibilyan, kabataan at kababaihan na dinadahas, sinasaktan ng mga pulis sa loob ng Kingdom of Jesus Christ, puputulan ng kuryente, tubig, gamot at mga pagkain. Wala na pong ibang matakbuhan ang mamamayan kundi ang sariling kababayan natin. Iligtas po natin ang mga kababayan natin sa terorismo ni Marcos at ng kanyang mga pulis na bulag na bulag sa kapangyarihan, ginagahasa ang taong bayan. Davao right now is developing into the center of people power. Sambayanang Pilipino, buong daigdig at buong Pilipinas, nasasaksihan po ninyo ang pagiging panganganak ng kasaysayan ngayon. Ngayon.
Yan na po, at uh, napakarami na po yung mga tao na nagdagsaan po dyan sa Davao na yan. At uh, ngayon po ay uh, mananawagan po tayo dito kay uh, V P Sara na ito na po yung tamang uh, oras or tamang panahon na kayo na po mismo. Total, taga Davao naman kayo. Pumunta po kayo dyan at manawagan na rin po kayo ng People Power. Manawagan na po kayo at sisiguraduhin ko po sa inyo na once nanawagan kayo ay talagang dadagsa ang mga tao na yan. At ganun din po dito sa lahat ng sulok ng ating bansa ay manawagan po kayo, lahat po ng inyong mga supporters sa uh, V P Sara, manawagan na po kayo. Huwag na po tayong tutulog-tulog ngayon dahil uh, kitang-kita nyo naman po kung anong pagsakripisyo nitong mga nananawagan ito. Kahapon pa po nananawagan yan, sinaka Eric na yan, S M N nine na yan, ng uh, People Power na at uh, pag-ipon-ipon na para sa ganun mapatalsik na itong bangag na administration ito. Kaya umaapil ako, I am appealing to you, Vice President, to speak up para sa ganon ay uh, magkaroon ng inspirasyon ang mga Pilipino na para sundin ang uh, dapat na gawa, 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 gawin para sa ganon ay mapalipad na ng walang pakpak itong si Bangag. Ganon din po sa mga senador na ito, kagaya nito si De La Rosa, which is pumunta diyan kahapon, manawagan na rin po kayo. Ikaw, Bong Go, ay wag kang tutulog-tulog, manawagan ka na rin. Ikaw, Robin Padilla, na isa kang uh, kwan, wala kang ginawa kundi maghimas ng bigote mo dyan sa Senado. Ngayon mo na, ngayon ka na manawagan. Para sa ganun ay uh, sama-sama na natin itong, uh, uh, huwag na natin tigilan ito, huwag na tayong uh, tumigil dito para sa ganun ay talagang uh, matuda, mako na ito, ma, uh, magkaroon na ng pakpak at uh, mak- makalipad na ulit ito sa Hawaii, itong animal na bangag na ito. Anyway, yan po ang aking panawagan sa iyo, Vice President, na ngayon po, manawagan na po kayo. Huwag na po ninyong antayin pa. Sabi ko nga po ay uh, wag na, wala na po kayong aantayin pang uh, timing. Ito na po yung right timing na para manawagan kayo sa mga tao, lalo na yung inyong mga supporters na talagang uh, uh, magsama-sama na tayong lahat. Ayan po at uh, <clears throat> uh, tuloy lang po yung inyong panonood dahil uh, uh, hindi niyo po alam kung saan ako magbibitaw ng salita na out dito sa ating topic. Kaya po hindi po makakasagabal uh, itong games natin doon sa mga nagtitipon-tipon uh, ng mga tao dyan sa Davao. At talaga naman po nga napakarami na po yung mga tao na uh, nagtitipon-tipon.
Ipinapakita ang kasaysayan ng pagkakaisa ng mamamayang Pilipino sa Davao City.
Ayun po.
Coach Oli, uh, your rejoinder, ako po ay overwhelmed sa emotion at natutuwa ako na maraming maraming mga sektor na ang namumulat at nagsasalita at naninindigan. Back to you, Coach Oli and uh, Brother Adman. Coach Oli, are you still there?
Mm-hmm. Nawala si uh, Coach Oli.
Coach Oli, nawala na
Pero kapansin-pansin yung ano kanina, ha, yung uh, signal dyan sa, dyan, uh, dyan sa loob.
yung sa airport side.
No? So kasalukuyan nakikita natin mga kababayan, ka Eric, yung top shot at uh, mismo yung sa uh, sa crowd mismo, no? Ng, uh, dyan po sa harap lang ito uh, ng uh, Kingdom of Jesus Christ uh, compound. At uh, uh, tuloy-tuloy yung pagdami nito, uh, ka Eric, hindi lang ito mga members ng, ano, uh, ng uh, K O J C, uh, mga Dabawenyo, at welcome ito sa lahat, sa lahat ng nagmamahal sa Pilipinas.
Ayan po, at uh, yan po yung mga yan po yung mga kaganapan ngayon diyan sa Davao. At uh, sabi ko nga po ay uh, uh, ituloy-tuloy na po natin ito. Dahil uh, iulitin ko lang po, wala kayong dapat ipag-alala, lalo na po yung mga da, uh, dadalo diyan sa ma Metro Manila, yung dadalo diyan sa nasusugod diyan sa Malacanang, wala po kayong dapat ipag-alala. Hindi man po ako nandyan, susunod po ako. At uh, hindi man ako nandyan nga, nandyan na po yung mga tao ko, on the way na po papunta dyan at mag-aantabay na lang po. At habang nag-aantabay yung mga tao kong pinadala ko dyan ay nagpipre, uh, kinakargahan na po nila, ipiprepare na lang po nila yung mga tubig na kailanganin ninyo. Ayaw ko na po mag-mention dito kung ano pa, ayaw ko na po, ayaw ko mag-mention kung ano pa yung mga uh, maibibigay nating tulong dyan. Maliban lang po dito sa tubig, na yung drinking water na yan, at uh, yung iba po ayaw ko na pong i-mention dito. Basta wala po kayong na dapat alalahanin dahil uh, instructed ko na po yung mga tao ko na pa on the way na papunta dyan sa Metro Manila at uh, alam na po nila yung kanilang gagawin.
Sabi ko nga po sa inyo ay uh, ngayon ko lang po nabanggit itong uh, twenty-five na branches ng uh, water station ko. At uh, yan po ay uh, nababanggit lamang po yan pagdating sa ganitong gipitan na. So wala po kayong alalahanin doon. At uh, kawali. Ay nako, kawali. Okay, ito pa po at uh, uh, tuloy lang po yung ating panonood.
Bawat Pilipino at nagnanais lang na magandang uh, pamumuhay sa ilalim ng uh, matinong uh, pamumuno, ka Eric.
Yes, tama ka, Brother Admar. At uh, ito ay uh, lumalaganap na, no? Uh, tumit- tumitindig na po at nagkakaisa ang sambayanang Pilipino. We are calling on the Philippine National Police, mga matitinong generals. <clears throat> Iwan niyo na po si Abalos at si Marbil at pati si Marcos. We are now calling on the uh, Philippine Armed Forces of the Philippines. Uh, huwag niyo pong hayaang saktan at uh, lapastanganin ng mga pulis ni Abalos, ni Marbil at ni Marcos ang taong bayan. This is now a solidarity calling for justice and rescue and protection sa mga kababayan Pilipino na ginagahasa ang karapatan at kalayaan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. This is now a call of the Filipino people. Marcos resign at pati po si Abalos, si Marbil at si Torre at aaristuhin dapat sila ng taong bayan at palayasin sa poder at mapanagot.
Oy, like, share, and subscribe mga bossing. Subscribe tayo sa mga Marcos.
Tuloy-tuloy po kayo, tuloy-tuloy po tayo. Uh, ito po ay nag nagaganap na sa buong uh, bahagi ng Pilipinas. At marami na po ang lumalabas, Coach Oli at uh, Brother Admar. Uh, punong-puno po ang aking Viber messages at Messenger sa pakikipagkaisa at pagkilos ng mamamayan unti-unti po. This will now become the day of the birth or the birth of history in Davao City para i-redeem ang ating
Tama, tama.
Ka Eric, Ka Eric, ito na yung matagal nating inaantay at uh, Brother Arman, Admar, ito na po yung matagal nating inaantay.
bansa. Yes!
Ito na, ha? Ito na, sana pumunta na sila dito. Uh, pinapayuhan natin ang mga taga Davao na itong area na to ay
Yan po yung uh, every now and then papakita ko po yan para maalam, para lang po malaman ninyo yung pang hindi nakakaalam kung ano po yung mga kaganapan ngayon diyan sa Davao. At uh, sabi ko nga po ay tuloy-tuloy po yung dagsa ng mga tao. At uh, kung iyan po ay nagagawa nila na dagsain yung uh, Davao na yan, hindi po uh, mahirap na gawin din na po na, ninyo dyan sa Metro Manila. Bagamat wala po ako dyan sa, uh, sa Metro Manila, ay dagsain nyo na po. At uh, sina- ayaw ko po, sabi ko kanina pa ulit-ulit pa rito kanina, na ayaw ko pong mag-mention kung ano po yung, uh, yung uh, pwede nating itulong dyan sa mga taong dadagsa dyan sa Malacanang. At uh, kawali.
At uh, ayan po, at uh, sa pangalawang pagkakataon ay uh, gusto ko pong manawagan dito kay sa kay V P Sara Duterte na ito, ito na po madami yung pagkakataon na kayo na po mismo ang manawagan ng uh, pagkakaisa at uh, ideklara nyo na po mismo direct, direct, diretso sa inyong uh, bibig na wini-withdraw nyo na ang inyong suporta dito sa Bangag Administration. Yun po lang po inaantay ng tao at ito na po yung uh, wala pa man po kayong uh, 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 sinasabi. Ayan po, kita nyo naman po yung pagdagsa ng mga tao dyan sa Davao. At uh, isa pa po, gustong gusto ko po sanang mag-live at uh, para maiiko ko sa inyo yung mga naga, uh, kaganapan. Kaya lang hindi ko po malaman kung ano, kung bakit ano nangyayari dito sa aking uh, uh, account na hindi po ako makapag, makapasok sa live. At uh, yun po ang uh, pinagtatakhan ko at uh, hindi ako makapasok talaga sa live. So yun po, uh, kaya ang ginawa lang po natin dito ay regular na, na video na i-upload. At the same time po ay yung games, yung games na rin po natin at ito na po yung simula ng games natin. Bagamat tuloy-tuloy lang po ang ating pagbabalita, ay uh, ito, uh, pagka inyong pong pinanood ito, ay uh, mayroon pong uh, sagot diyan at uh, pwede niyo pong pananalunan yan ng load. Nasa load lang po muna tayo. Okay? Load lang po muna tayo. At sabi ko nga po, uh, sagot, pangalan ninyo, at telephone number na luludan. And then, kinabukasan po, dito sa mismo sa aking uh, sa aking uh, video ay tatawagan ko po yung uh, mga naka, yung nakasagot para sa ganon ay wala pong pagdududahan yung mga taong mga gunggong na mga ungas na kung ano-anong mga uh, komento na pati yung uh, pati yung uh, assistant na hinire ko ay uh, kung ano-anong sasabihin na ngiting aso daw. So kaya tuloy wala akong magagawa. Eh, gusto ko mang i-live at i-raffle sana, wala po akong makuhang assistant na ganon. At uh, baka kasi hindi alam nitong uh, gunggong na ito na nag-comment na ito na sabihin uh, ngiting aso, para for your information, professional po yon at uh, passer, uh, board passer po yon ng teacher. Opo, board passer po yon, teacher po yon. Para lang po malaman mo, baka ikaw ay uh, nurid-nuray ka pa nga, kasi <clears throat> yung uh, comment mo, mali-mali spelling mo, Tagalog na nga lang, mali-mali pa spelling mo. Okay, tuloy lang po at uh, <clears throat> muli po ay ipapanood ko lang uli para lang po magkaroon kayo ng idea.
Dito kasi sinira na to para ito ay magka-mistulang eh, isa. Ito na po, dito na po tayo mag-people power. Nananawagan po tayo sa mga pulis dyan sa loob. Iwan nyo na si Torre dahil dadagsa na ang taong bayan. Mananagot kayo sa kaso. It's about time, iwan nyo na dyan si Torre. Dadami pa yung tao na yan. Simulan na po natin ito. Ito, kung ewan ko kung narinig nyo, pero ang lakas na po dito. Ah, ako po ay wala sa kalsada at ako nga ay excited. Pagkatapos na pagkatapos nito, ay gusto ko nang uh, uh, lumabas at uh, makidalo sa tagumpay. Ito ay para sa akin ay napakalaking tagumpay, kay Eric, Brother Admar, dahil wala pa man, ito po ay wala sa plano. Kayo, kayo mga pulis, kayo Torre, kayo Marcos, kayo Akats, kayo, itong people power na ito ay wala sa plano. Kayo ang may kasalanan kung bakit naghihimagsik ang uh, umalis na kayo dyan. Okay, eto na po. Eto, ang lakas na po ng sigawan ng tao dito, B B M resign. Galit na po ang taong bayan, ayaw na kay Marcos. Simulan na po natin ito. Ah, salamat po sa lahat na pumupunta rito at marami pa po tayong narinig na magpupuntahan dito. Binibigyan po sila.
Ayan po. Uh, anyway, ay uh, meron po akong uh, kaugnayan dyan sa Davao at uh, uh, every now and then po ay nagbibigay po sa atin ng uh, balita at feedback na kung ano po naman nangyayari dyan. At uh, sabi ko nga po, uh, ituloy-tuloy na po natin ito dahil uh, ito na po yung pagkakataon natin na maka, makahalagpos dito sa mga kawatan na mga nandiyan sa gobyerno ito. Kaya yun ang sinasabi ko, nabibilang na yung araw ninyo sa pagpapa, sa pang-aapi sa kapwa ninyo. Dahil kung gaano, kung anong kagutuman ang mga nag, na, na tin, tinatamasa ngayon itong aking mga kababayan na mga iniikutan, kung gaano sila nagtitiis ng kagutuman, ibabalik ko yan sa inyo. Maniwala kayo sa akin. Hindi ninyo mapapakinabangan yung mga ninakaw ninyong mga pera na yan dahil sinasabi ko sa inyo, ay nako, susunugin ko kayo ng buhay, maniwala kayo sa akin. Pero hindi ko kayo susunugin ng buhay, bago yan ay babalatan muna kayo, ah, tapos bubuhusan ng suka at kukulapulan ng asin, at pagkatapos yan, susunugin kayo ng buhay ng mga yawa kayo.
Yan ang tandaan niyo kung gaano niyo pinapahirapan itong mga kababayan ko, mas masahol dyan ang ibibigay kong pahirap sa inyo. Kasi kulang yung antimano, tutudasin ko kayo, kulang yon. Kasi nga, sa dami ninyong pinahirapan ng mga kababayan ko, dapat lang na pagbayaran ninyo, sisiguraduhin ko, sisingilin ko kayo sa mga kademonyuhang mga pinaggagawa niyo dito sa mga kababayan ko, sisingilin ko kayo, may interest pa. Ayan. Anyway, at uh, siguro po ay uh, hindi na po muna ako magtatagal at uh, sabi ko nga po, tuloy lang po itong ating games na ito at uh, ulitin ko lang po, hindi po kayo mananalo kung hindi niyo po pinanood ng buo itong ating uh, itong ating uh, video kasi hindi niyo po makakatch up kung ano yung uh, eh, ibinato kong uh, uh, salita diyan kanina na kung ano yon, ayun po yung magiging sagot. So hindi hindi po kayo mananalo kung hindi niyo po pinanood yung itong buo, itong video ito. At uh, lahat po ng inyong mga kamag-anakan ay uh, convince niyo na rin na mag-subscribe dito sa Verana Live Studio T V para sa ganon ay kahit papaano ay magkaroon din sila ng tsansa na manalo doon sa ating mga uh, ipamimigay na load at saka posibleng manalo sila doon sa mga grand uh, prizes natin. Anyway, at uh, maraming maraming salamat po doon sa mga bago nag-subscribe at uh, pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon at uh, mahal na mahal ko po kayo.